Sleeping, cause I... September 17, 2025, Wednesday Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas 5 ng hapon Tara, tumpisa na po natin pagpapaala mga katropang karorista please click like subscribe and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and next for the complete results of these previous races, you may watch the Batang Pisa Rewind results in the beginning. MNTC NX Racing Day schedule will be on September 19, 2021, Friday, Saturday, and Sunday. Shoutout po natin ang makapisa na sina Sir Bobby Salsos, Sir Celestino Abejo, Sir Chempista Sir Richard Ko, Sir Max Ko, Sir Kid Molabe, at Sir Willie Faye. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista sa mga ispong makatanggap na updated race results and dividends at mga sa karera. Please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalala, mga kapista na karera po ay ating lang lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.